Wow. Busy sila. Kaya naman pala nasa labas, may ginagawa. Ayun si sir. Tinuturuan yung anak niya. Ayan, nandito guys ako sa bintana ng kwarto namin. Ayan po yung labas. Park yung labas. Kaya maganda dito yung view. Andyan ang aking baby, oh. Ayan. Pinakita ko lang kung ano ginagawa nila, guys. Actually, kanina, naririnig ko, kumakatok ng kumakatok yung asawa ko. Hindi ko masyadong pinapansin. Akala ko pinaglululoko lang ako. Yun pala eh. So, ayan guys. Share ko lang. Bye! Ayan ang buhay Texas namin. So, yan. Kailangan matuto yung aming anak. Kasi someday siya na ang gagawa niyan mag-isa. Na hindi kasama ang tatay. Okay guys, bye!